Teka teka mga pare ko, hindi pa po pala tayo tapos sa ating video patungkol po sa pagpapalit ng repair kit ng ating karburador. At ito na po yung part two. Dahil sa una po natin video, ang pinalitan po natin ng repair kit doon na karburador ay pang underbone. Ah, ngayon naman po, ang uh, papalitan natin ng repair kit ay pang pantra or pang business type na motor na karburador na tulad nito. Kailangan po nito is hindi po natin siya matono, hard start, pupukak-pukak pag umandar, at yung pinaka worst po ay bigla-bigla na lang po siyang namamatay. At nung chinek po natin yung ating uh, spark plug, nung nag-spark plug reading po tayo, is lean po siya. At ang ibig sabihin po niyan ay kulang po yung fuel na binibigay nitong ating karburador. Kaya papalitan po natin dito yung ating mga fuel lines. Sa ating naman fuel lines, nung chinek po natin siya ay wala naman po tayo naging problema sa overflow at wala din po tayo naging problema sa daloy ng fuel papunta po dito sa ating baso. Ibig sabihin po yun ay gumagana po na mabuti yung ating fuel valves at yung ating floater. Kaya hindi po natin to papalitan. Ang problema lang po natin syempre ay yung packet po na fuel papunta po dito sa Venturi. Kaya ang papalitan po natin dito ay yung dalawa, yung main jet at slow jet. At isasama na rin po natin syempre itong ating fuel screw dahil ito po ay nagbibigay ng fuel sa ating slow jet. At sama na rin po natin to, itong ating uh, minor, yung ating idle screw para po lahat ay tugman-tugma na. So tara, simulan na po natin. Sakali man po may problema kayo sa overflow, ang una nyo pong gawin ay adjust nyo itong floater at medyo itulak nyo itong kanyang valve. Pero kung hindi pa rin po madali, eh, palitan nyo na po itong valve niya. Baka po kasi ang problema, yung goma niya eh upod na, kaya po dumadaloy doon yung gasolina. Sa pagpapalit naman, napakadali. Sundutin nyo lang po yan. At presto, ayan o, mapapalitan nyo na pong pumbo yung kanyang valve. And then ito na po yung ating pakay, yung tatlo po na to. Gagamit po tayo dito ng flat screw driver at isa-isa na po natin siyang tanggalin. Ayan o. Ito, wag na wag nyo kakalimutan gawin since nalinis na po natin itong ating karburador, eh kailangan pa rin natin masigurado na wala pong bara itong tatlong butas na to. So lagyan natin ng ilaw sa ilalim at masi ayun natin yung mga pare, kitang kita nyo, clear na clear yung kanyang butas. Pwede nyo na pong ibuhos to, ano, para makita po natin yung tutugma dito sa tatlo nating tinanggal ay ito.
At uh, yung meron po siyang spring. At ito po yung kanyang spring. Then ito. Ito ang kapares niya. And then dito ang <laughs> problema natin. So wala po siyang pasunod na main jet. Kaya ito na lang din po yung ating gagamitin. And then yung ating uh, ito, sama na rin natin palitan to. Yung ating uh, idle screw. Eh, may kamukha dito yan. Eh, ito. Since meron din po siyang spring. Ayan. Ito po na natin. Kung gusto po natin magpalit ng uh, ito, needle, eh, pwede rin po. At uh, tatanggalin lang po natin to. So meron din po ito. Nakita ko yun, no? Kamukha. At mahuhugot na po natin itong ating karayom. Natin kung sukat. Baka hindi po siya sukat. Eh, wag na lang po sana. Ayan, oh. So since na okay naman, sukat naman, eh, pwede po natin siyang palitan. Kasi wala naman din po tayo itong paggagamitan. Tanggalin lang po natin yung lock niya. Tandaan nyo kung ilang karayom yun, no? Nasa gitna po yung ating nakalagay na sa karayom natin. Idiin lang po natin to. Ayan. Ito yung bago. At lagay natin siya sa gitna. Uh-huh. Okay. Then pwede po natin siya ibalik sa ating piston. Since wala naman siya masyado epekto dito sa ating carburetor, kahit po itong luma, ay pwede, pwede po natin gamitin. At okay na po to. Bago na po yung ating karayom. Ating mga goma. Ito sigurado dito po yan. Kung magka-problema tayo dito sa panggilid, ito yan. Yung pinaka ano niya, ayan. Ito, since hindi natin alam, minsan kasi may mga kasamang hindi natin alam kung saan <laughs> ilalagay dahil hindi naman siya tumutugma dito sa ating karburador. Kaya dyan lang muna siya. So wala na po, yun lang yung kasama po nitong ating repair kit. At wala na po <laughs> tayong magagawa kundi assembly time. At ito naman is pwede po tayo magkaroon ng one turns or two turns po yung ating initial na settings dito. So sinagad po natin mabuti, then ipihitin po natin siyang pa-open. Half, one, one half. So one half muna po yung ating ginamit na pang settings dito. Then sunod na po natin syempre is wala na, eh tatakpan na po natin siya. So wala naman tayong problema dito sa gasket na to, kaya hindi na po natin siya pinalitan.
Then lastly ay ikakabit na po natin itong ating idling screw. Ayan. Tapos na po itong ating karburador at ready to use po to. So hindi ko po siya ikakabit ngayon at hindi po natin siya matetesting dahil itong karburador na ito ay backup karburador ko lamang. Reminders lang po, hindi po natin pinalitan ng buo itong ating karburador. Kaya if symptoms persist po at naggulo ko pa rin po siya, I do recommend na palitan nyo na po ito ng bago para sure.